Wala. Ang kapal.
Putang.
Doon kasi yun. <laughs>
Hey! Grabe ka, idol! Sa'yo.
Perfect kaayo!
Sige, sa'yo na yan hanggang 8. Idol,
Ah.
naalala mo, natalo mo ako last time sa basketball.
Ay, hindi ko na inaalala yun pagtalo ka.
Grabe ka naman.
Masakit yun. <laughs>
Hindi kasi nakakita ko ng bilyaran dyan. Subukan mo ko.
Bilyar?
Nahamon ka.
Oo, kung nanalo ka sa akin sa basketball nung last time, dito hindi ka mananalo sa akin.
Ay, nahamon ka. Hindi ka daw mananalo sa bilyaran.
Batang bilyaran ako nung bata ko.
Basketball lang ba magaling si Idol?
Feeling ko eh. Feeling ko baka hindi ito umabot sa billiard table eh.
Ay. Baka hindi mo natatanong. Mamaya na ako magsasalita. Tara. Partida na to. Ako na nag-ayos. Unahan tayo ng yabang. Ayun, pumasok! Tres. Yan, yan. Buka muna, Bricks. Mga 2 hours. Para makapagpahinga tayo. O mapagod ka eh.
Hey!
Ano yan?
Ha? Buka muna! Mapagod ka dyan kakatayo. Parang basketball lang to eh. Nahanap mo lang yung isusutan mo eh. Oh, blessing. Ay, nalaglag! Ayun, sobrang seryoso. Hindi pumasok. Teka lang.
Baliw ko na.
Bad shot eh. Gusto ko yung nahihirapan eh. Pangit sa feeling na hindi na...
Papasok yan?
Pangit sa feeling na hindi nahihirapan.
Grabe ka, idol!
Ay, wala. Ayun. Ayan na. Ayun na.
Ano naman?
Binibigyan ka ng magandang tira.
Kaya nga eh, puro ano, partida binibigay sa akin. Kala niya nagjo-joke ako eh. Ay! Sumama!
Sumama!
Ano ba yun? Tsaka ako magyayabang. Kasi pag nanalo ako, pwede ako magyabang. Pag natalo ako, tahimik na lang tayo. Piring ko host ng tubig. Angat mo pa.
Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang.
Yeah! Perfect!
Binibigay na sa'yo.
Perfect kaayo!
Sige, sa'yo na yan hanggang 8.
Excited na ako. Lapit ng 8 tsaka 9. Pag ito, pumalya, talo na ako.
Ay! Ay, long shot. Medyo mahirap. Uy!
Binigyan pa kita ng...
Uy! Uy! Yeah! <laughs>
Bakit may...
Pabor talaga to, pabor!
Lahat ng tira niya may nakatutok eh.
Huwag kang sasama, ha? Oh, shit!
Hey!
Oh.
Hey! Sumama!
Ano, concede ka na.
Sumama!
Sumama!
Sabi na eh, di talaga ako pambilyan. Kasi tutok mo muna! Ano ba yan?
Ala!
Wala.
Talo!
Pang-basketball talaga ako.
Binigay ko na sa'yo, 1 hanggang 8 ah.
Wala talaga. Sabi sa'yo, tatahimik na lang ako. Kasi talo. Eh, thank you ah! Thank you! Oy, malapit na pala mag-long weekend! Sa mga naghahanap ng place, lalong-lalo na sa mga pupunta dito sa La Union, dito sa LU, punta kayo dito sa Ariana's Place. May bilyaran, may inuman, meron pa kayong pwedeng pagstayan na malaking room. So, check nyo lang sa Waze, Ariana's Place, nandyan sa comment section. Dalaw kayo dito.